Hello po. Dito po tayo sa ilog namin. Dito po ang Barangay Tandarora po. Napakalawak na po kung makikita po dito. Napakalawak po ng aming ilog. Ito po. Papakita ko po sa inyo. Ayan po. Nakakatakot na nga po dito eh. Kasi nga po, tingnan nyo po, pupuntahan po namin yung dike po. Tayo sa tubig. Ayan po. Napakalawak po oh. Makikita po natin. Ayan po, dinadaan ng tubig yan. Yan. Ayan po guys. Napakalawak guys, nung dinaanan ng tubig guys. Yan ah.